Good morning, Joel!
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan ngayong umagang ito.
Oh. Ay, magpapasko na, Joel!
Masarap. Ano ba lasa kaya ng imbutidong botcha?
Ay, naku, may amoy yan eh.
O kaya, hindi ah, pagka pinroses na yan, hindi mo na mahalata yan.
Alam mo, ang karne, wala na amoy? May lasa.
May lasa na. May lasa na, oo.
May lasa. O sige, yung amoy pwedeng magawa ng paraan. Eh, mabuti na lang, hindi ako masyadong mahilig sa baboy.
Oo, magagawa ng paraan yun. Oo nga, mas maganda nga yung...
Kasi baka baboy yung pagkakaluto eh.
Oo, kasi...
<laughs> Lalo na pag botcha, di ba? Alam mo, pag botcha, ano yan eh, kung wala na yung amoy, dahil sabi mo, nagagawa ng paraan yan doon sa mga, ano tawag dito, yung mga panlasa, yung mga food coloring or whatever, ganyan.
Jesus Mariosep, oo. Napo-process na eh. Nilalagyan na ng mga panlasa. Ayan, oo. Mga sangkap.
Ay, pero may ano yan, may lasa. Malalasahan niyo yan.
May lasa yon.
Lalo na pag kumakain ho kayo.
Pagka kinati ka na, naku, nakakain ako ng botcha.
Hindi, saka <laughs> pag ganyan yung amoy. Ay, yung pag amoy mo, ba't may amoy ito? Naku, botcha, ayan!
Ay, naku.
Naku, dahil malapit na naman yung Pasko, I'm sure marami sa inyo yung nag-iimbak na ng karneng panghanda sa mga party, pang mga barbecue, di ba, Joel?
Jesus Maria Joseph, oo. Oo, kaya nga kailangan mag-ingat tayo sa pagpili ng karneng ihahanda po natin. Paano nga kaya tayo, ginagawa ito ng mga mamimili? Paano sila nag-iingat, no?
Pipiliin mo, paano malalaman na hindi siya botcha? Ako, ang alam ko lang dyan, una, dapat hindi maputla.
Dapat ang pagka hinawakan mo, hindi siya madulas, no?
Medyo, alam, pinkish. Dapat pinkish. Oh, hindi siya madulas.
Oo, hindi siya madulas.
At syempre, dapat walang amoy.
Walang amoy.
Wala amoy, di ba?
Walang amoy, oh.
Oo.
Ay, nako. Alamin nga natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Maki!
Ito, hindi mo mabibiktima ng botcha ito.
Nako, alam, marunong yan. Marunong pumili yan.
Dahil mukhang inspektor yan.
Ayun, tingnan mo nasa likod niya. Oh, ayan, oh.
Kita mo naman, mukhang inspektor. <laughs>
Sa mga mahihilig nga ang lumamon, eh, itong kapaskuhan na sinasabi. Dapat makasigurado tayo, no? So, nag-ikot-ikot tayo sa mga palengke, tinanong natin yung mga tindera at saka yung mga mamimili, anong kanilang mga paraan para malaman nga o makasigurado na hindi botcha itong karneng kanilang binibili. Narito kanilang panlasa ng masa. Magandang morning sa inyo, Kape Balita. Oh. Ang nagkakalat daw ang mga botcha. Paano kayo nakakasigurado na inyong tinda ay malinis?
Dito?
Laging bagong katay.
Lagi bago katay.
Permit.
May permit.
Yes.
Tiwala ba yung customer sa inyo?
Siyempre naman, araw-araw namimili.
Oo, saka industry nyo to, eh, no? Opo. Anong advice mo sa mga tao sa mga saan dapat bumili?
Mag-ingat na lang. Busising mabuti ang binibili nilang karne para makasigurong hindi butya.
Ikaw, sigurado ka?
Siyempre! <laughs>
Mukhang fresh na fresh yan, ha?
Oh, pre sir, bay may tatak pa sir, oh, sariwa.
May sariwa-sariwa.
<laughs> Okay.
Sigurado ka hindi botcha, no?
Oh, hindi.
Paano ka nakasigurado?
Eh, siyempre, gabi na ito dumating galing biyahe eh.
Halika. Gabi na, oh.
Oo.
May tatak ba? Ayan, nakikita mo.
Oh, may tatak oh, galing katay.
Bagong katay.
Oo.
Ikaw ba nagkatay nito?
Oo, sir.
Ikaw nagkatay?
Hmm.
Oh, paano ano pakiramdam nang nagkakatay ng bago?
Ayos lang.
Paano ka nakakasiguradong bago ang binibili mo?
Isuki ko na po ito eh.
So, okay na.
Opo, opo.
Tiwala na. Tiwala ka dito.
Opo.
Katiwa-tiwala ba yan? Tama? Katiwa-tiwala ba? Opo, sir. Talaga, ha? Mukhang mabili ka ng karne, ha?
Opo.
Oo. Paano ka nakakasiguradong bago yan?
Ay, siyempre, titingnan mo karne. Ayan, oh. Diyan ako bumibili.
Fresh na fresh.
Opo.
Paano mo nasiguradong fresh?
Mainit-init pa yung karne.
Mainit-init pa. Saka ano?
Oo, bagong katay.
Bagong katay. Meron ka ng suki.
Mayroon na.
Hindi ka bumibili yung mga mura-mura. Ganun.
Ay, ayaw ko yun.
Dahil,
Ano yun, butsa.
butya, paano mo nalaman?
Ano, mangingitim-ngitim.
Ngitim-itim, saka sobrang mura.
Opo. Mura, sobra.
Huwag na makamura.
O, pag mura, sira.
Oh, sira yun.
Pangit, pangit, sira.
So, yung tamang presyo para sigurado.
Opo. Yung tamang presyo, sigurado, sigurado yun. Pero
Sigurado. Mukhang pinapalengke ka ni Mrs., ah.
Oo.
Ha? Anong sabi sa'yo ni Mrs.? Anong bibilin mo?
Ay, yung pang araw-araw na buhay.
Pang araw-araw. Eh, baka nakakasigurado hindi botcha binili mo?
Ah?
Paano ka nakakasigurado hindi botcha?
Ah, hindi naman.
Paano ka nakakasigurado?
Eh, hindi naman mga gulay lang yung binibili ko.
Mga gulay, no?
Oo.
Pag botcha nabili mo, katay ka kay Mrs.
Ah. Ah.
<laughs> Yan nga, Joel Susan, ano, bukod nga sa dapat sa suki kayo bumibili para sigurado na yung araw-araw, panay-panay kayo bumibili para siguradong hindi botcha. Makakasama natin ngayon si Ginoong Danny Raso. 15 taon na na nagkakatay at nagbebenta ng baboy. Sabi mo sa akin kanina, tatlong ginagamit, no? Na para makasigurado ang mata, ang kamay at ang ilong, no? Mata muna tayo. Anong dapat na ginagamit pag mata? Anong dapat mong ano?
Kasi ho, makikita natin sa ating baboy yung karne na yung kulay niya ho ay hindi ho siya masyadong mapula at wala po siyang batik-batik na dugo.
Anong kulay?
Pinkish po, katulad po nito.
Pinkish, oo.
Oh, ayan. Makikita po natin.
Tisay na tisay ang dating, oo. Pinkish.
Wala po siyang mantsa na baga may mga naiwan dugo.
Okay. Yun ang sa mata.
Yan po.
Oh, sa kamay, hipo. Ayan.
Ay, yung pagdating naman po sa hipo, hinawakan po natin yung karne natin, medyo madikit po siya.
Hipo. Oh, hipo, hipo. Madikit.
Opo.
Oo nga, dumidikit, oo.
Oh. Yun po yung sariwa.
Dapat hindi ano.
Hindi po siya madulas.
Madulas. Yung, dahil pag madulas, may mga parang mikrobyo na.
Baga parang nagmamantika na siya at
Yung mantika na, oh. Matagal na ibig sabihin. Okay. So, dapat hipo-hipo din, no?
Yun po, medyo dumidikit na.
Yung ilong naman, ilong. Paano ba, ano ba dapat ang amoy niyan?
Sa amoy po, medyo malansa na po yung butsa kasi po, opo, kasi nga po gawa ng hindi po nakalabas yung kanyang dugo.
Malansa. Okay. Ang amoy ng botcha,
Ayun po, medyo malansa.
kakaibang amoy.
Kakaiba po. Oh, may amoy po siyang hindi maganda.
Pag ano ka na, parang merong kakaibang nararamdaman ka na, parang yun na yung dapat na senyales. At ang pinakahuling aso sa sinasabi nito ni Mang Danny, dapat meron ka nito, ha? Ito yung pinaka-pruweba na hindi botcha ang inyong karne. Dito nga sa Molave Garden sa may Barangay Quirino, no? Sinisigurado ng admin dito na lahat na nagtitinda rito ay meron ganito, meat inspection certificate. Dapat daw, pwedeng sabihin sa inyo ng mga namimili, nasaan yung meat inspection certificate?
Opo, may karapatan po silang hanapin yon.
Oo, oo.
Tsaka yung meron po nilang hahanapin po nila yung tatak ng NMIS po.
Dapat. NMIS. Oo, yung kulay violet na nakita natin kanina, no?
Opo, opo, opo.
Oo.
Nilalagay sa anong parte ba yun? Pigi-pigi.
Sa may bandang batok, sa pigi po nilalagay yan.
Batok, mga ganun nilalagay. O, ayan.
Ang pinaka-importante po ito pong meat certificate po. Kung medyo nagdududa po tayo na ang karne po natin ay butcha, hanapin po natin yung meat inspection certificate.
O, ito. Ah. Yan. Huwag matakot sa mga nagtitinda kung may hawak ng itak. Ano?
Po, huwag po kayong matakot, pambaboy lang po ito.
Oo. Oh, pambaboy lang. <laughs> Ayan, Susan Joel. Yan ang mga dapat hanapin para makasigurado tayo na hindi nga botcha itong karne.
Buti hindi ka natakot dyan at kanina hinasaan ka ng palakol eh.
<laughs> Hindi, friends, friends na kami. Oh.
Mm-mm.
May discount na ako pagdating sa Pasko kay mga
<laughs>
Oo.
Dani.
Ano ba lulutuin mo? Ano lulutuin mo? Bibili mo na may
Nakasiguro po kayong sariwa ang karne natin.
Oh, ito. Ayan, oh, talaga naman talaga
Sariwa, yan.
Oo.
sariwa. Ayan.
Mm-mm.
<laughs> Ano daw ihahanda mo?
Dapat suki ang binibilan.
Ano yung handa mo? Barbecue ba? Ano, hamon?
Marami. Pero yun nga, mahilig na ako sa
Oo. Ay, Michael, tanong mo nga kay Manong, yan ba mga botcha ay madalas ginagamit paggawa ng longganisa, tosino?
Kay Mang Randy. Ay, ito, Danny, oh. Ayan.
Oh, sabi nga ni Maring Susan at ni Paring Joel, ito ba mga botcha ginagamit sa mga tosino, may embutido, ganun.
May mga posibilidad po kasi patago po nilang ginagawa yun eh.
Oo.
Mm-mm.
Dapat lantaran.
Lantaran po, opo.
Oo.
Oo.
Dapat tutukan, mga ganyan. No?
Yung mga...
Pag nandyan po kayo, matututukan natin mga yan.
Oo, tutukan natin ang mga yan. Oh. Pero dapat tiwala yung mukha, katulad nyo, no?
Mm-mm.
Opo, katiwa-tiwa at magandang lalaki dito.
<laughs> Ayan, oh. May kinalaman pala ang gandang lalaki ng tindero sa pagkabobotsa.
Oh. <laughs>
Ayan, kilatising mabuti daw ang karne para makasigurado tayo sa ating kalusugan. Balik sa inyo.
Thank you, thank you, Maki.
Salamat, Maki. Ayan, buti na hindi kayo napunta ng pulis dyan.
Ay, nako.
Anyway, <laughs> dagsana naman yung marami sa mga pamilihan ngayon, Joel, no?
<laughs>
Lalo ta magpapasko na, pero ha, nauna na nagbabala yung mga otoridad laban sa mga double dead na karne, yung mga tinatawag na botcha. Ba't nga ba botcha?
Hindi ko rin alam eh, pero mamaya siguro, well, tama ka dyan, Susan, lalo na mahirap tukuyin ang mga ito mula sa malinis na karne.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yung hindi tinimplahan, kaya naman eh, para tulungan tayong himayin ang isyong ito. Alamin natin bakit tinawag mang botcha ito, no? Makipagbalataktakan sa atin ngayong umagang ito si Dr. Fernando Randy. Kamukha siya kasi ni Randy Santiago eh. Lagyan mo lang ng shades yan.
Ay, oo nga. Oh, shades na lang.
Si Dr. Fernando Randy Lontok, ang direktor po ng National Meat Inspection Service, NMIS, dyan po sa Mimaropa.
Mm-mm.
Good morning.
Mindoro, Marinduque, Rizal. Oo.
Good morning, Randy, Doctor.
Magandang umaga rin sa inyo at sa ating mga manonood.
Good morning po. Mm-hmm. Ayan, ako, napakaganda ho nito dahil magpapasko na, direktor, ano?
Morning to you.
Bakit botcha? Saan ba galing ang salitang botcha?
Ano, saan ba galing yung salitang yun?
Ang botcha ay parang Chinese term yan eh,
Ah, Chinese term.
Chinese term.
na huwag kainin, parang ganon.
Okay. Ah, parang ano na, wag na, kumbaga parang bawal nang kainin.
Huwag kainin.
Yes, oo.
Kanina sinasabi sa atin ni Mandani, kailangan gagamitin mo yung mga senses mo, yung pang-amoy, yung mata, di ba?
Oo naman. Mm-mm. Oo naman, totoo yun. I agree. Oh, at pang touch.
Tapos yung panghipo, no?
Tama po
Yung touch mo, di
Sense of,
yun, tama po
ba?
oo.
yun, tama po yun.
Maliban doon, how do you spot?
Tama po yun.
Paano nyo ba malalaman botcha yung karne?
Ang botcha ay ito po ay karne na nanggaling sa dati ng patay na hayop na muling kinatay.
Double dead, ano? Mm. Kaya double dead.
Double dead, oh.
Kaya double dead.
Patay na, ikakatay mo pa eh, di ba?
Patay na, kakatay mo pa, oh.
Okay, opo.
Yes, oo.
Tapos,
Ito po, marami pong pagkakilala ng botcha sa normal na karne.
mm-mm.
Ang mga botcha po, ito po karaniwan ay may timang pagkapula.
Mhm.
Palatandaan po na hindi po nakalabas yung dugo.
Dugo, oo.
Alright.
Doon po sa mga normal na kinakatay na mga baboy, parte po ng proseso yung i-stun using electric stunner, render the animal unconscious, and then uurakan.
Mm. Yes, oo. Oo, tatanggalin yung dugo.
So ang dugo, habang siya ay kinakatay, nawawala.
Mm.
So, yun ang pagkakaiba.
Oo. Kumbaga dinidrain yung
And, yes.
Ganun na ba yung mga bag?
blood.
Kasi nung araw, nag-alaga rin akong baboy eh.
Mm. Oh, tinatarakan nga.
Tsaka talagang hinahatid ko sa slaughterhouse yung baboy ko.
Oh, talaga, oh.
Pag binabantayan ko pa paano katayin. No? Ang ginagawa nila nung araw, meron silang malaking tubo, papaluin niya sa gitna, dito sa gitna ng ulo, sa sintido.
Mm. Ay. Ay, ganon. Mm.
Tapos mangingisay yan. Pag nangisay, tsaka
Mm. Brutal pala.
<laughs> gagamitan ng ano, gigilitan, no?
<laughs> Oo. Oo.
Talagang paimpisin yung dugo, no?
Yes.
Oo. Mm.
Dahil mafe-feel mo talaga, Susan, na mainit pa yung dugo. Mainit pa yung laman.
Oo. Oo.
Ngayon, ganun ginagawa, Doc,
Sa stand, sa inyo ini-stand.
Yun po ang, sa pagkakatay po ng mga hayop, may pamantayan tayo.
may pamantayan din.
At ito po ay makikita natin sa mga accredited na mga slaughterhouse.
Ah, oo. Mm. Mm.
Sumusunod tayo ng proseso, yung ating mga pasilidad ay naayon, yung ating mga ginagamit ay hindi nakakontaminate doon sa karne, yung ating mga butcher ay nag-undergo ng training.
Mm. Mm.
Ayan.
Mm.
So lahat po ng masasabi natin, basta dumaan ka sa mga accredited na inspection ito ng masusi ng mga inspektor at masasabi natin safe kainin.
Mm.
Safe kainin.
So, kayo po, Director, ay isang ayon na kapag ho ganito magpapasko dahil uso ang hamon, eh talaga meron ho mga unscrupulous talaga eh, walang magawang matino na palulusutin yung ganitong klase ng mga paninda.
Totoo.
Doon po naman sa mga marami talaga mga sinasabi unscrupulous na mga vendor na tinetake advantage itong kapaskuhan dahil na rin mataas ang demand.
Mm. Mga walang demand. Malaki ang demand eh. Mm.
Kaya nga po mag-ingat tayo doon sa mga street foods na binibili natin na kung saan ay yung karne, yung natural na kulay ng karne ay kinukulayan nila ng iba, which is bawal sa bagong batas ngayon.
Ah. Kinukulayan, oo. Mm. Mm.
Yung pagkukulay, para lokohin ang mamimili at kulan yung anyo ng natural na anyo ng karne ay pinagbabawal ngayon.
Mm. Habulin, oo. Mm.
Ang medyo delikado lang naman dyan yung process na eh, no?
Oo. Yung process na, yung ginawa langgonisa na.
Yan, kagaya ngayon. Kaya kanina nag-uusap nga kami ni Dr.
Mm.
Lontok at sabi niya, ngayon na bawal ng pintahan, no? Bawal ng kulayan yung mga...
Oo. Oo.
kaya lang, may nagbebenta ngayon ng kilo-kilong barbecue.
Pati nga, ano, oo.
Yung nakatuhog na, binebenta ng kilo-kilo yan.
Barbecue, yung ano na, nakatuhog na, saka marinated na. Oo.
Marinated na, hindi mo na malalaman kung botcha o... Yun, how do you spot that, Doktor?
Ang kuha natin nga, kaya nga sabi nga natin, dapat yung ating kinukunan
Accredited.
Suki na.
accredited at
Oo.
Tsaka suki natin.
suki mo, kilala mo.
Kilala mo.
Mm.
Kasi ang ginagawa po namin, lahat po ng mga accredited na mga meat processing plant na kung saan ito po ay ginagawa, kasi meat product po ito, Lahat po ng mga pumapasok na raw material ay ini-inspection po ng aming mga kasama.
Oo.
Alright.
So tinitingnan po yan kung saan po kinatay na slaughterhouse.
Mm.
At ito naman malalaman namin nila, mga kasama namin, kung may kaukulang inspection certificate.
Saka usually, Director Joel, eto ha, kasi ako namamalengke naman ako eh. Kung may nagbebenta ko ng botcha, yan ay wala doon sa mga pwesto.
Apo.
Ako baga, bigla na lang, oo, sumusulpot na lang.
Ayun, nandun sa mga bangketa, sumusulpot. Yan.
Kasi halimbawa, may pwesto ka rin naman, Director, di ba? Hindi mo isusugal yung pwesto mo, pwede kang makanselahan doon eh.
Yes, tama po yun.
Tama, tama, oo.
Oo, so pupwesto, tatayo ka lang doon. Kumbaga bigla ka lang, eto po, binebenta ko kasi pauwi na ho ako eh. Gusto ko lang maubos yung paninda ko.
Tama, tama. Naku!
Mga, naku, may drama yan eh.
Mga gimmick na ganun, ano ha?
May gimmick.
Karaniwan po yung mga nagbebenta ng mga botsa, dahil nga gusto nilang mapahaba, hindi masira yung produkto, ito po yung nilalagyan nila ng yelo.
Mm-mm. Mm-mm.
So karaniwan po, pagdating sa palengke, pag hinipo mo siya, malamig siya.
Ah, oo. Malamig, oo.
Palatandaan na ito ay nilagyan ng yelo.
Oo.
So hindi pangkaraniwan sa mga wet market na nagtitinda ng warm meat, nalalagyan mo ng
Oo nga. Mm-mm. Oo nga.
Yellow.
yelo.
Isda at least, oo.
Oh.
Pero ang karne parang malabo.
And then karaniwan dito kasi yung kanilang kumisan, pagka nakakita ka ng karne na walang balat,
Mm-mm.
Ayun na.
magduda ka na.
Ayun na, oo.
Pag walang balat.
Kasi ma'am, ang ginagawa po nila dyan,
Tinatanggal talaga nila yung balat, ano?
yung pong matagal lang namatay ng ilang oras, kahit ilagay po sa scalding bath, mahirap na pong tanggalin yung balahibo.
Mm-mm. Oo.
Ayun, oo.
Ah, hindi naman talaga.
So ngayon, pagka nagtinda sila,
Sinabantuan ng mainit na tubig.
Mm-mm.
oh, kahit bantuan ko, mahirap na ang matanggal ng gaya ng nung
Alam mo, mahirap na tanggalin.
Sa kinatay talaga, oo.
kakakatay lang. Kasi mahirap na pong tanggalin yung balahibo. So ngayon, pag tinignan mo, may batik-batik yung balat.
Mm. Mm-mm.
Pagkatapos may balahibo pa. Yung iba naman, pagka po kami nanghuhuli, makikita nyo walang balat at yung balat, hiwalay po na nasa ilalim ng mga lamesa.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
So magduda na kayo pagka ganon
Pagka ganon.
Oo.
kasi, yes, oo.
Pagka tinanggalan ng balat. Dapat kung tatanggalan man ng balat, ikaw nagpatanggal ng balat.
<laughs>
Yes.
Makita mo, di ba?
Abi mo, ayaw mo na may balat.
Tama yun, tama yun.
Ayaw mo na may balat.
Saka ito, kanina, di ba nakita natin yung pinuntahan ni Michael, mayroong tatak, di ba?
Oo.
Yung NMIS.
Yes, opo.
Pero sabi nga ni Director, pwedeng papekein yon.
Hindi ba napipeke yun? Peke, hindi nyo tatak.
O, pag pepeke mo, hanapan mo ng papel na ini-issue ng NMIS.
Yes, oo.
Ang NMIS kung mag-issue ng papel, daily,
Yes,
Mm-mm.
on the
daily po yan.
Oo.
Habang lumalabas po yung produkto.
date itself, oh. Okay.
Mm-mm, mm-mm,
So meron po kaming assign ng mga inspector na nakatutok doon sa mga accredited na mga establishment
So daily.
mm-mm.
para lahat po ng mga lumalabas na produkto, karne o meat product, ay may kaukulan po itong mga meat inspection certificate.
Yung mga tindahan na gumagamit ng special lighting.
Oo, bawal yata yun eh. Alam, bawal yung sa ilaw eh.
Alam ko, bawal na yan.
Oo.
Ang kagandahan po nung
Bawal na sa batas yata yan.
Mm.
batas na yon, ngayon pong naaproba na po yung batas na yon,
Oo. Mm-mm.
yung paggamit po ng mga palara
Yung mga
Ah.
Karaniwan po rin sa mga botcha, gumagamit sila ng palara.
cellophane, yan, yan.
Mm.
At to make it appear na yung pong ating karne ay sariwa.
Sariwa, no?
Mm.
So, maganda po yung pagkakaaproba ng batas na AO5 and 6 na kung saan nakasad po dito ay yung pong hygienic handling ng newly slaughtered na karne at yung hygienic handling naman ng fresh, chilled, and thawed meat do sa AO6.
Oo. Mm.
So dito, nakalagay po sa provision na ito yung mga bawal. At ngayon, pwede na po nating kasuhan yung magbabiolate ng provision ng batas na ito.
Mm. Oo.
Magkano ba ang ano ngayon? Magkano ang kilo ng baboy? Siguro ang kilo ng baboy, ang huling bili ko, 155 yata yung liempo, kung di ako nagkakamali.
Mga depende sa parte yata eh. Pag buto-buto, medyo mura-mura.
155.
Kasi wala na.
Magkano ang liempong botcha?
Ay, ano yun?
<laughs> Para malaman mo kung, hindi, para mga 80 ng gano'n.
Mga 80 pesos na lang yun. Ganon.
Ito po kasi dahil nga po namuhunan lang sila ng konti,
Kakonti. Mura
Konti lang.
kaya nabebenta po nila ng mas mura kumpara
lang benta.
Mm.
doon sa mga normal na karne.
Oo.
Buti nga sana kung minsan baka pinulot lang yun eh.
So pagkamura, uy, dali.
Mga, Oo. Ay, ba't, oo, ba't mura yan?
If the price is too good to be, parang scam yan eh.
If the price is too good, <laughs> it's good.
Parang pyramiding scam eh. If it's too good to be, it's botcha.
<laughs> So may parusa ho, yung mga mahuhuling nagbebenta, and of course, yung mga bumibili, may parusa din ba?
<laughs>
Karaniwan po, yung basta po yung mga tao na nag-engage sa mga illegal selling ng mga yan, yun nga lang po napakababa pa yung pong parusa sa ngayon.
Magkano ba multa? Magkano multa?
Ang multa hindi bababa, yes, oo, hindi bababa ng 2,000 at hindi tataas ng
Doon sa nagbebenta? Nako.
Mario Joseph.
10,000.
Ako?
At pagkakakulong ng hindi bababa ng isang taon, hindi naman nihigit ng 2 buwan at ng isang taon pagkakulong.
Isang botcha lang yun. Napakababa, no ha?
Director, meron bang ano, may mga particular na palengke ba na madalas binabagsakan ng mga botcha?
May hotspot ba ngayong binabantayan?
May mga, well,
Dati po,
Yung mga mega, mega Q-Mart.
dito sa Quezon City, Balintawak lagi, oh.
marami po ngayon, ang kagandahan po nito, naging active na po ang local government unit sa Quezon City.
Yeah. Oh, mabuti naman.
Yun po naman po talaga nakasaad sa batas. Ang post-abat operation ay dapat gawin ng mga local government unit.
Mm. Mm.
Okay.
Ang NMIS po ay kumikilos pag kami pagkukulang po ang local government unit.
Mm.
Kita nyo, sa Quezon City, sina Dr. Cabel, halos hindi na po ganun karami.
Mm. Oo nga, actually, in
Nakokontrol na nila.
Yun nga,
fairness.
And then yung Manila, nag-ooperate na rin ng Manila.
oo.
And even yung
Pasay, sa
Pasay
Pasay.
Pasay daw po, oo.
Public Market. Marami din dyan, ano ha?
Oh, kaya nga po ngayon medyo nakakatuwang namin sila sa pag-solve ng ganitong problema.
Ano ba, Director? Halimbawa na eh, pag nakakain ka ba ng botcha, double dead, ano ba yung masamang idudulot sa kalusugan mo?
Ano mangyayari sa kalusugan mo?
Actually nga ma'am, dahil nga po sinasabi ko kanina kay Joel,
Oo.
yung po mga botcha, ay hindi po dumaan sa mga accredited na mga facilities, hindi po na dumaan sa masusing pagsusuri ng mga inspektor natin.
Mm. Mm. Oo, oo.
So ang sistema ng pagkatay nila dyan, maaring sa laula rin.
Sa laula. Oh, sa laula talaga.
Yung tubig na ginagamit nila, napakadumi.
Madumi, yan.
Yung pasilidad na ginagamit nila ay
Oo. Oo, yung pinagkatayan.
katay, napakadumi.
Oo.
Plus yung mga nagkakatay pa, hindi rin naturuan ng tamang pagkatay, maaaring makontaminate pa nila yung karne.
Katay dyan, oo. Mm. Oo. Yung karne, oo.
Hindi na nga maganda ang pinagmula ng karne, yung proseso pa.
Ng karne, yung proseso pa.
So, karaniwang mga epekto niyan kasi yun nga, mga food poisoning.
Oo, yun,
Ayun.
Ang kahalagahan po kaya po ginagawa po natin ng inspeksyon.
oo.
Ang inspeksyon po ng NMIS ay bago katayin, yung po tinatawag naming ante-mortem inspection, buhay pa siya.
Oo, oo. Anti-mortem, oh. Mm.
And then pagka po naging carcass na siya, patay na, mayroon po tayo tinatawag na post-mortem inspection.
Mm. Oh, mm.
So, mahalaga po ito, at saka yung post-abat inspection, yung nasa palengke na.
Mm.
Kasi ito, kaya po napaka-importante na may inspection kasi kita po ng mga inspektor namin kung ito'y talaga ligtas kainin. Kasi meron po tayo mga sakit na nakakahawa
Mm.
Oo.
Mm.
na pwedeng lumipat sa tao pagka po tayo nakakain ng affected na mga karne.
Karne.
Mm.
Alright.
At dahil magpapasko na, Joel, ay talaga aasahan na rin ho natin, ano? Maging mas maalerto din po tayong mga mamimili, mga consumer.
Yes, ma'am. Dapat alerto rin ang mga mamimili sa ganito kasi ito yung mga pagkakataon nakakachamba sila, nagte-take advantage yung mga...
<laughs> May na, ano eh. Alam mo, Joel, kasi minsan meron tayong ano eh, meron, di ba yung Pinoy, may ugali na gusto ko kasi meron akong hamon.
Ayun, oo, miski na mura.
Oo, oo, magbabaka sakali na lang.
Baka sakali na lang.
Eh,
Pero ang gusto ko malaman, ano ang pananagutan naman ng mga market administrator pag halimbawa meron kayong botyang nahuli that particular market?
Actually, sir, sa ngayon maganda rin po yung pagkakalagay po ng batas na yon kasi inilagay po doon ang responsibilidad ng mga market master.
mm.
Oo, oo.
Mhm.
So sila, kung may pagkukulang, pwede rin natin silang magkaroon sila ng problema sa administrative
Mm.
Oo.
case base po doon sa bagong batas ngayon.
Opo, oo. Mhm. Oo. So talagang yung ano po, eh, may mga nakuha na ba kayo na ham? Eh, gawa ng galing sa botcha? Yung mga hamon, hamon.
Wala pa pong reported kasi po yung pong mga gumagawa ng ham, base po sa aming obserbasyon, eh ito po yung mga malalaki, may mga pangalan at mga accredited naman.
Mm. Mm. Okay, oo, oo. So at least medyo meron kang ano doon, medyo may peace of mind ka.
So,
<laughs> Pag binili sa oo,
Tsaka meron kang hahabulin kung magkasakit
yes, oh.
oo.
ka, di ba?
Pero kung yung binebentang hamon, ang hamon medyo mahal po yan eh, di ba? Pag ibinenta yung bola-bolang ganon, sinabi eh 100 na lang isang kilo.
Mura. Namura, oo. Naku!
Opo, magduda kayo.
Naloko na tayo dyan, oo.
And then hanapin po ninyo, usually po naman kasi yung mga meat product na yan, may mga label.
<laughs> Ah. Apo, apo.
At yan po naman, may nakalagay po na kung accredited ng NMIS.
Mm, mm, mm.
So hanapin din natin yan na yung mga label reflecting kung anong planta nang galing at may
Label, oh.
Oo.
mga accreditation number yan.
May mga address.
So, advice ko sa ating kwan, pagka bibili kayo ng meat products, hanapin din ninyo yung kwan ng NMIS, National Meat Inspection Service.
Oo, lagi nyo hanapin yan.
Baka, delikado ho ngayon, ha? Makamura man kayo, baka ma-ospital naman kayo, di mahal din ang gagastusin ninyo.
Oo, ngayon, yung mga ano dyan eh, baka din ho ginagawa dyan eh. Sabi ko nga, ilalagay sa minudo, sa giniling, sa <laughs> ano to, yung dinuguan, longganisa, tosino.
Ayan, oh. Nako! Maria Basta, oo.
Kasi nga pag nilagyan mo, di ba Director, pag nilagyan mo na yun ng mga food additives eh, pakulay, ganyan. Medyo nawawala na yun eh. Halimbawa, nagminudo ka, lagyan mo ng ketchup yan, toyo.
Wala na.
Hindi mo na masyado, sa lasa na lang magkakatalo.
Oo. Sa lasa na lang, oh.
Yes po, tama po kayo, sa lasa na lang sila magkakatalo.
Lasa na lang magkakatalo. Tsaka sa, minsan pagka niluluto mo, may amoy din.
Doon.
May amoy din, oh.
Oh, may amoy. Eh, sabihin ako, may umaamoy. Lagyan mo nga ng, lagyan mo ng mga, <laughs> lagyan mo ng mga, oo, lagyan mo ng pandan.
Oh, lagyan mo ng asin. Suka. Suka mo nga. Ayan.
<laughs>
Oo, oh, pambira. <laughs>
Para <laughs>
Kaya mag-ingat din kayo sa mga kinakainan ninyo kasi baka, alam mo yun, since mawawala na sila ng outlet na pagbebentahan, baka idirekta na nila sa mga restaurant na, alam mo yun, at karinderya na eh.
oo. Oo. Yung mga karinderya na walang pakialam, basta ang importante, makabenta lang, di ba?
Pwede, oo. Makabenta, bebenta ng, naku.
Tsaka magduda po tayo kung yung pong mga kwan natin ay mura, yung binibila natin.
Mm. Ako minsan nagdududa ako eh, pagka ang kinakainan mo eh, dalawang ulam, may soft drinks pa, may kanin, 50 pesos lang.
Tapos napakamura, no? Oo, pambira, no?
Tataka ka eh.
Tapos unlimited soft drinks pa.
<laughs> Unlimited, di ba? Unlimited rice, 50.
Oo.
Teka lang, magdududa ako minsan eh, di ba? Eh, parang buti lang niya kung yan nilagyan mo lang na nilagang mga...
Tapos libre sabaw. Naku, delikado ka ron.
Nako, delikado, mag-iingat po tayo.
<laughs>
Eh, magpapasko nga, mahirap na ma-food poison tayo,
So,
Tama, tama.
di ba?
importante lang ma'am dyan, ugaliin po natin bilang mamimili na hanapin yung tatak ng pagkasuri.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Tsaka yung inspection certificate. Kita nyo si Manong kanina, at least alam na niya yung hawak na niya.
Mm-mm. Hawak niya. Ano yun eh, pag napunta ka sa palengke, naka-post yun eh, nakadikit yung ganyan.
Huwag kayo mahiya, oh.
Kasi pag hinanap, asan ho yan? Ayan po, tuturo lang kasi nilang ganun eh.
So, dapat dated yun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, oh.
Iyan, oo. Mm.
Dated yun.
Hindi po yung, medyo kanyan.
Pagkakahapon ang date, at ayun, oh, wag ka nang...
Ah, medyo.
Hindi pwede yung inspection certificate ay nung isang linggo pa.
Hindi pwede.
Nako, hindi pwede yun. Oh.
Kailangan on the day itself.
On the day itself,
Yes, oh.
Oo, kasi kung namamalengke ho kayo, ganyan.
alright.
Ako kasi namamalengke ako, Joel eh.
Ako rin eh, namamalengke.
Kaya alam ko yan na, oh, asan ho yung ganyan nyo? Saka importante din, eto ha, masana ho may suki kayo. Suki. Di ba, Director?
Importante yung suki.
Tama po yan, tama po yan.
Yung mapagkakatiwalaan mo talaga.
Tama po yan.
Mapagkakatiwalaan mo, di ba, na meron ka rin pwedeng balikan.
Yung pagka pwede mo suntukin.
<laughs> Sabi mo, ba't mo naman ako binigyan ng botcha?
Pambira ka, lang iya.
Oo. Nako, so maraming salamat po sa inyo, Director, Randy?
Si Dr. Lontok. Si Dr.
Randy.
Randy Lontok ng NMIS.
Oo, at kayo ho, bigyan kami ng pagkakataon para ho mas ma-educate natin yung ating mga kababayan, lalo na mga nanay, yung mga misis na mamimilit na nagpaplano na ng kanilang paghahanda this coming Christmas.
Oh.
Iwas ho tayo doon sa mga botcha.
Ayan, no?
Salamat po, Director. Good morning po.
Thank you, Doc. Salamat.